Mahilig ka bang pumasyal kasama ang iyong mga pamilya o kaibigan? Meron tayong pupuntahan na isa pinagmamalaki ng Angono Rizal. Ito ang Wawa River. Dito lang yan matatagpuan sa Barangay Kalayaan, Angono Rizal. Tara, let's go! Siya nga pala guys, pag pupunta kayo dito sa Angono, try nyong daanan tong Aling Tinays. Isa rin to sa kilala dito. Hindi rin mawawala dyan yung chicha natin para to pagtatambay tayo, meron tayong kakainin. Isa rin to sa mga kilala dito sa Angono, yung Marlon's Itek or yung Fried Itek. Sa halagang two hundred forty pesos, matitikman mo na ang Fried Itek ni Kuya Marlon. Siyempre, ang pinakapaborito natin dyan is yung Fried Itek na tostado. Pwede nyo sabihin kay ate na i-well done yung Fried Itek. Yun, nabili na rin natin yung kakainin natin dun sa Wawa River. Guys, pag nakita nyo yung Angono Gym o yung Angono Munisipyo, pagtanong nyo lang dun sa mga lokal or sa mga tricycle driver kung paano pumunta sa Wawa River.
Hi guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Wawa, dito sa Angono, Rizal. Ayan, kung makikita nyo yung view natin. Ayan. Yung binili nating itik kanina na niluto. Eto siya. Kainin natin. Dito tayo sa tabing ilog. Ayan. Actually, maraming tao ngayon dahil linggo.
Oh, oh, oh. Grab your jacket and your shades. We're taking leave from this bleak setting. Somewhere we'll be miles away. Oh, under red sky we'll be melting. Someday we'll be fine. Somewhere we'll do fine. Crows flying on the road, laughing, moving at the speed of a hundred miles. The blue of the horizon is all we see. Now fly with me, we're floating on the wind, smashing all the little fears that can stop a ride. The skies without cloud, it's all we see. Now Love me, and we don't do it for the fame. I feel your pulse.
Yon, after natin pumunta sa Wawa Angono, punta naman tayo dito sa Tagpuan. Yan. Ah, uh, pwede kayo guys, dalhin nyo yung pamilya nyo dito, yung mga kids nyo. Ayan, oh, ang kukulit oh. Dalhin nyo yung mga kids nyo, pwede kayo dahil overlooking yung side na to. Papakita ko sa inyo.
Oh, they have French fries! Where? Right there. Here we are.
Marami kayong magagawa dito sa Angono Rizal dahil marami mga spot dito ng uh, pagkain, yan. Lalong-lalo na dito sa ano sa Tagpuan tsaka sa Skyview. Ayan. Pwede kayong mag-inom, pwede magbanda, anything na pwedeng gawin. May mga pwesto rin doon na pwede kayong tumambay, dala lang kayo ng upuan.